Usapang change oil tayo, mga bossing. Ginagawa nyo rin ba yung kagaya niyan sa video na kapag nag-change oil kayo, yung mismong oil filter ay sinasalinan nyo muna ng langis bago ninyo ikabit sa makina? Well, ako kasi mga bossing is hindi ko na yon ginagawa. Bakit? Number one reason, unang-una eh hindi naman totally na-flush out lahat ng langis sa ating makina. Kahit mag-overnight pa kayo dyan na pagde-drain, mga bossing, is meron pa rin naman dyan naiiwan na thin film ng langis sa ating makina. Hindi nyo yan ma-flush 100%. Meron at merong naiiwang langis dyan sa loob. Next thing, hindi naman lahat ng oil filter eh naka-install ng pasalo. May ibang oil filter na naka-install ng patagilid at meron ding mga oil filter na naka-install ng pataklob. Okay, so kahit lagyan nyo pa ng langis yung isang oil filter na nakapatagilid or nakapataklob, matatanggal lang din yung langis niyan. Eh kayo mga boss, ginagawa nyo rin ba yung naglalagay ng langis sa oil filter kapag nag-change oil kayo?